Alam mo ngayon panahon, dahil nga papasok ako sa trabaho, ayun, nadatnan ko tuloy ito, umuulan, umaambon pala. Alam mo ngayon, itong panahon na to, pagkalabas ng Villa, ito ngayon, naka ambon-ambon. Kaya ito sa labas. Ito, kakain muna dito sa kainan, sa bibili. Kaya ito, kahit na umaambon, papasok kahit na umaambon.